May ilang tao na may taglay na kakaibang enerhiya, isang uri ng magnetikong hatak na parang hinihila ang ibang tao papalapit sa kanila. Isang lakas na parang napupuno ang buong silid kahit hindi pa sila nagsasalita. Ang makapangyarihang presensyang ito ay hindi dahil sa mahika o swerte. Ito ay ang aura mo na gumagana, ang hindi nakikitang enerhiya na bumabalot sa'yo, ay kayang magsalita para sa'yo. Ipinapakita kung sino ka kahit wala kang sinasabi. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang mga taong may malalakas na aura ay may mga tiyak at kapansin-pansing katangian na talagang nagpapatingkad sa kanila. At ngayon ibabahagi ko sa iyo ang limang malinaw na palatandaan na ang aura mo ay tunay na makapangyarihan, mga senyales na mararamdaman at mapapansin mo sa pang-araw-araw mong buhay. Bago tayo magsimula, tandaan, ang pag-unawa sa lakas ng iyong aura ay hindi lang basta nakakatuwang ideya. Maaari nitong baguhin kung paano ka gumalaw sa mundo at kung paano ka nakikipag-ugnayan sa ibang tao. Kung gusto mong makatipid ng oras pero makuha pa rin ang lahat ng mahalagang impormasyon, maaari mong panoorin ito sa one point five x o two point one x na bilis. Siguraduhin mo lang na huwag laktawan ang anumang bahagi dahil bawat senyales ay nakadugtong sa nauna. Handa ka na bang malaman kung matagal na palang tahimik na nakaaapekto sa buhay mo ang aura mo? Tara, simulan na natin sa unang senyales na mas makapangyarihan ang aura mo kaysa sa inaakala mo. Naranasan mo na bang pumasok sa isang silid at bigla kang naging sentro ng atensyon kahit hindi ka pa nagsasalita? O kaya may mga estranghero na bigla na lang kinakausap ka habang nasa pila? Ikinukwento pa ang buong buhay nila habang nagtatanong ang nasa likod mo kung anong meron sa'yo. Maniwala ka, hindi lang ito dahil sa mukha mong palakaibigan. Ang mahiwagang hatak mo sa ibang tao ay tinatawag kong stranger magnet effect. At ito ang pangunahing senyales ng isang makapangyarihang aura. Ang energy field mo ay literal na humahaplos sa iba kahit wala ka pang sinasabi. Noong isang linggo lang, nakita ko ang isang kaibigan kong may malakas na aura na pumasok sa isang mataong coffee shop. Sa loob ng ilang minuto, tatlong tao na ang lumapit para makishare sa mesa niya. At binigyan pa siya ng libreng pastry ng barista, basta na lang. Hindi naman siya nakaayos ng bongga o gumagawa ng kahit anong espesyal. Ang enerhiya niya ang nagsasalita para sa kanya. Ang mga bata at hayop ay parang maliliit na energy detectors. Hindi sila tulad ng matatanda na mahilig mag-overthink. Napansin mo na ba na may mga taong nilalapitan ng mga aso sa parke o mga sanggol na karaniwang umiiyak kapag may estranghero, pero bigla na lang nangingiti at inaabot ang kamay sa ilang partikular na tao? Hindi ito aksidente. Tumutugon sila sa vibrasyon ng isang makapangyarihang aura.
Isipin mo ang mga simpleng interaksyon sa araw-araw. Palagi ka bang natatandaan ng mga tindero? Mas maganda ba ang serbisyong nakukuha mo kahit wala ka namang ginagawa? Napapangiti ba ang masungit na driver ng bus kapag ikaw ang sumasakay? Hindi iyan basta swerte. Aura mo ang gumagana. Ngayon pa lang ay unti-unti nang naaabot ng agham ang matagal ng alam ng mga energy workers. Ang ating mga katawan ay lumilikha ng electromagnetic field na nararamdaman ng ibang tao sa paraang hindi nila namamalayan. Ayon sa isang pag-aaral ng HeartMath Institute, umaabot ang field na ito ng ilang talampakan mula sa katawan natin at nagbabago depende sa ating emosyonal na estado. Kapag malakas ang aura mo, agad itong lumilikha ng tiwala at ginhawa sa iba. Hindi nila alam kung bakit, pero basta magaan ang pakiramdam nila kapag kasama ka. Kaya nga madalas, parang matagal ka nang kakilala ng mga bagong tao kahit ilang minuto pa lang kayong nagkakilala. Subukan mong mag-reflect ng mabilis. Balikan mo ang nakaraang linggo. May pagkakataon ba na may estrangherong pumuri sa'yo ng walang dahilan? May nagbahagi ba sa'yo ng personal na bagay kahit hindi mo naman sila kilala? Ikaw ba ang napili para magsalita o mamuno kahit pare-pareho lang kayo ng kwalipikasyon? O baka naman may mga bata o hayop na tila may espesyal na interes sa'yo? Kung oo ang sagot mo sa alinman sa mga ito, malaking posibilidad na malakas nga ang aura mo. Ang unang palatandaan na ang aura mo ay nagliliwanag ng lakas, ang hindi maipaliwanag na atraksyon mula sa ibang tao. Ang enerhiya mo ay nagsasalita ng malakas kahit hindi ka pa nagsasalita. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang makapangyarihang senyales, isang bagay na posibleng nagpapaliwanag sa mga kutob mo na matagal mo nang nararamdaman. Naranasan mo na bang pumasok sa isang silid at agad mong naramdaman na may mali, kahit wala pang nagsasalita at hindi mo pa nakikita ang mga mukha ng tao, basta alam mong mabigat ang enerhiya. Hindi lang ito pagiging mapagmasid, ito ay ang iyong makapangyarihang aura na kumikilos, nakatutok sa mga enerhiyang kadalasan ay hindi napapansin ng iba. Ito ang ikalawang senyales ng isang makapangyarihang aura. Mataas na emosyonal na sensibilidad at matalas na intuisyon. Ang mga taong may malakas na aura ay hindi lang basta nakikita ang mundo, nararamdaman nila ito. Ang energy field nila ay parang antena na sumusungkit ng mga signal na lumalampas lang sa iba. Para kang may emotional H D vision sa isang mundong puro standard definition lang ang gamit. Naalala ko ang kwento ng isang babae na kinansela ang flight niya sa huling sandali dahil may naramdaman siyang kakaiba. Akala ng mga kaibigan niya nagdadrama lang siya. Pero nalaman nilang kalaunan, nagkaaberya ang eroplano. May malalang problemang mekanikal at na-delay ito ng ilang oras. Wala siyang lohikal na paliwanag.
Basta alam lang niya, hindi laging magaan ang ganitong sensibilidad. Isipin mo yung mga pagkakataong nasa isang mataong mall o abalang kainan ka. Tapos bigla kang nakaramdam ng matinding pagod o kaba kahit wala namang dahilan. Iyon ay dahil sumisipsip ang aura mo ng lahat ng emosyonal na enerhiya sa paligid, mabuti man o hindi. Kaya't ang mga taong may malakas na aura ay kailangang protektahan ang sarili mula sa tinatawag ng mga energy worker na mga energy vampire, yung mga taong pagkatapos mong makasama ay parang wala ka ng lakas. Ang maliwanag at makapangyarihang aura mo ay parang buffet para sa mga taong ubos na ang enerhiya at hindi nila namamalayang sinisipsip nila ang sigla mo. Ang magandang balita, kapag nakilala mo at naunawaan mo ang ganitong sensibilidad, pwede mo itong gamitin parang superpower. Kapag sinasabi ng boss mong okay ang lahat, pero ramdam mong may mali, pagkatiwalaan mo iyon. Kapag bigla mong naisip na tawagan ang isang kaibigan at nalaman mong may pinagdaraanan pala siya, iyon ang aura mong kumokonekta kahit malayo. Paano mo malalaman kung ang nararamdaman mo ay intuisyon o simpleng kaba lang? Ang kaba ay magulo at parang nagmamadali, samantalang ang intuisyon ay tahimik pero buo. Parang may kumpirmasyon na hindi kailangan ng paliwanag. Ang kaba ay paulit-ulit na nagtatanong ng paano kung, habang ang intuisyon ay nagsasabi ng ito ang totoo. Pwede mong paunlarin ang kakayahang ito sa pamamagitan ng simpleng mindfulness. Bago pumasok sa isang bagong lugar, huminga ng malalim ng tatlong beses. Huminto sandali at itanong sa sarili, ano ang nararamdaman ko na hindi naman galing sa akin? Sa simpleng pagsasanay na ito, lalo mong hihigpitan ang iyong likas na malakas na kakayahang makaramdam. Habang lalo mong pinagkakatiwalaan ang mga pakiramdam mong ito, mas lalong lalakas ang mga ito. Parang kalamnan na pinalalakas sa pamamagitan ng paulit-ulit na paggamit. Kung tumatango ka habang binabasa ito at palagi mong napapansin ang mga undercurrents o mga enerhiyang hindi ramdam ng karamihan, malinaw na palatandaan yan na may pambihira kang aura. At kung nagugustuhan mo ang mga insight na ito at gusto mo pang makakuha ng ganitong klase ng content, ngayon na ang tamang oras para i-click ang subscribe button. Malamang, sinabi na rin ng intuition mo na gawin iyon, hindi ba? Ngayon, ituloy natin ang ating paglalakbay patungo sa ikatlong palatandaan na tunay na kakaiba ang iyong aura. Ang hindi nakikita ay nagiging malinaw kapag alam natin kung ano ang dapat hanapin.
Ang makapangyarihang aura mo ay hindi lang basta nananatili sa isang mistikal na antas. Lumilikha ito ng tunay pisikal na epekto sa mundo, mga bagay na talagang makikita at mararamdaman mo. Ang ikatlong palatandaan ng isang makapangyarihang aura ay marahil ang pinakakamangha-manghang pisikal na manifestasyon na napapansin mismo ng ibang tao. Naranasan mo na bang dumaan sa ilalim ng poste ng ilaw at bigla itong namatay? O kaya'y tumigil ang relo mo ng walang dahilan, pero gumana ulit ng hawakan ito ng ibang tao? Hindi lang basta ito mga kakaibang pagkakataon o sirang kagamitan. Ito ay senyales ng aura mong direktang nakikipag-ugnayan sa pisikal na mundo sa kahanga-hangang paraan. Madalas na ikinukwento ng mga taong may pambihirang lakas ng aura na may mga electronic devices na tila nagkakaaberya sa paligid nila. Mas mabilis maubos ang baterya ng kanilang cellphone. Nagsifreeze ang computer kapag sila'y emosyonal. Nagkikislap o bigla na lang napupundi ang mga bombilya kapag sila'y pumapasok sa silid. Nangyayari ito dahil ang makapangyarihang electromagnetic field mo ay totoong nakakaapekto sa mga dekuryenteng alon. Sa literal na kahulugan, masyado nang malakas ang enerhiya mo para sa ordinaryong sirkito. Isa pa sa mga palatandaan ay ang biglaang pagbabago sa temperatura. Madalas bang sabihin ng mga kaibigan mo na mainit ang balat mo kahit malamig ang paligid? O may mga taong nagsasabing nakararamdam sila ng parang mainit na alon tuwing dumadating ka? Ang vibrasyon ng enerhiya mo ay napakataas kaya't nakagagawa ito ng init na talagang nararamdaman ng iba. Napapansin mo rin ba na minsan ay tinutubuan ka ng goosebumps kahit wala namang nakakatakot o malamig na nangyayari? Ayon sa mga mananaliksik mula sa University of California, ang mga kusang paglitaw ng mga balahibong pilo o goosebumps ay madalas na konektado sa matinding emosyonal o psychic na sensibilidad. Literal na tumutugon ang katawan mo sa pagbabago ng enerhiya na nararamdaman ng iyong aura. Kahanga-hanga ang agham sa likod nito. Bawat katawan ng tao ay may nililikhang bioelectric field. Ngunit ang mga taong may malalakas na aura ay may mas matitinding field na tunay na nasusukat. Sa mga laboratorio, nakukuha ang mga electromagnetic fluctuation na ito gamit ang mga espesyal na kagamitan tulad ng Kirlian photography at G D V, gas discharge visualization cameras. Nakatrabaho ko minsan ang isang energy healer na kaya niyang maapektuhan ang karayom ng kompas. Kapag siya ay nasa malalim na meditasyon, ang magnetic field sa paligid ng katawan niya ay naging sobrang lakas na pansamantalang natabunan nito ang natural na magnetic pull ng mundo. Bagamat matindi ang halimbawa na iyon, marami sa mga taong may makapangyarihang aura ang nakakaranas ng mas maliliit na bersyon nito.
May isang photographer na nagsabi sa akin na palagi raw niyang nararamdaman kung aling mga kliyente ang may malakas na aura kahit bago pa niya sila kunan ng litrato. Literal na nag-iiba kung paano nagfo-focus ang kamera ko, paliwanag niya. Parang kasama sa nakikita ng lente ko ang mismong energy field nila. Ang mga pisikal na manifestasyong ito ay hindi lamang nakakatuwang mga trick sa party. Ito ay patunay na ang enerhiya mo ay lumalampas sa pisikal mong katawan at may tunay na epekto sa material na mundo. Kung nararanasan mo ng regular ang mga ganitong bagay, hindi lang basta makapangyarihan ang aura mo. Ito ay pambihira. At kung sa tingin mo ay may halaga ang mga impormasyong ito at nais mong suportahan ang channel at ang mga gawaing tulad nito, maaari kang magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng pag-click sa thanks button sa ibaba ng video. Malaki ang naitutulong ng suporta mo upang maipagpatuloy naming ibahagi ang mga content na nagpapaliwanag sa di nakikitang enerhiya sa paligid natin. Ngayon, ituloy na natin ang pagtuklas sa ikaapat na palatandaan na ang aura mo ay talagang namumukod tangi. Ang pinakamakikinang na ilaw ang siyang nangangailangan ng maingat na pag-aalaga dahil kapag hindi, mabilis din silang nauubos. Ang malalim na katotohanan ito ay nagdadala sa atin sa ang ikaapat na palatandaan ng isang makapangyarihang aura, likas na kakayahang magtakda ng personal na hangganan at matalinong pamamahala ng enerhiya. Ang mga taong may malalakas na aura ay hindi lamang basta nakakaakit ng iba. Natural din nilang pinoprotektahan ang sarili nilang enerhiya sa mga paraang maaaring mahiwaga para sa mga nasa paligid nila. Naranasan mo na bang bigla kang nakaramdam ng matinding pangangailangang mapag-isa pagkatapos ng isang pagtitipon, kahit ang lahat ng iba'y tila masiglang gustong magpatuloy? Hindi ito kahinaan, ito ay karunungan. Ang makapangyarihang aura mo ay tulad ng isang napakaliwanag na parola na naglalabas ng liwanag sa lahat ng direksyon. Habang inaakit nito ang marami patungo sa iyo, nangangailangan din ito ng napakalaking lakas upang mapanatili. Kaya likas mong alam kung kailan mo kailangang huminto at mag-recharge. Mas mataas ang antas ng iyong energy system kumpara sa karaniwan at mas mataas din ang pangangailangan nito. Maaaring nagtatanong ang mga may ordinaryong aura kung bakit bigla kang nagkakansela ng mga plano o bakit kailangan mong magkaroon ng sariling silid sa hotel kapag may biyahe. Hindi nila nauunawaan na ang sensibilidad mo ay hindi isang pinili. Ito'y likas na epekto ng pagkakaroon ng energy field na mas malawak at mas sumisipsip kaysa sa normal. Ang mga mataong lugar ay kadalasang hamon.
Napansin mo na bang nauubos ang lakas mo sa mga shopping mall, concerts o masisikip na kainan, samantalang ang mga kaibigan mo ay tila mas nag-e-enjoy pa? Ito'y dahil ang makapangyarihang aura mo ay pinoproseso ang lahat ng emosyonal na impormasyon sa paligid mo. Parang nakikinig ka sa isang daang sabay-sabay na pag-uusap. Dahil dito, madalas na natututo ang mga taong may malakas na aura na gumawa ng tinatawag ng mga energy worker na psychic shields, mga panloob na proteksyon na nagsasala kung anong uri ng enerhiya ang papayagang pumasok sa kanilang energy field. May mga natural na gumagawa nito sa pamamagitan ng pag-i-imagine ng isang bula ng liwanag na bumabalot sa kanila. Ang iba nama'y nagsusuot ng mga partikular na bato o metal upang panatilihing matatag ang kanilang enerhiya. Kamangha-mangha rin kung paano ang aura mong ito ay hindi lang nakaapekto sa iyo, kundi pati sa mismong enerhiya ng mga silid na pinapasukan mo. Napansin mo ba kung paano tumitigil ang mga pagtatalo pagdating mo? O kung paano nagiging mas maayos ang daloy ng isang team meeting kahit hindi ka naman gaanong nagsasalita? Hindi ito aksidente. Ang aura mo ay aktibong inaayos ang magugulong enerhiya sa paligid. Ang kakayahang ito na makaapekto sa group dynamics ay parehong regalo at responsibilidad. Kapag ginamit ng may kamalayan, maaari itong magpagaling ng mga ugnayan at lumikha ng mapayapang kapaligiran. Pero ang kabaligtaran nito, ikaw din ang madalas nagpoproseso ng mga enerhiyang hindi naman sayo. At ito ay sobrang nakakapagod kung hindi mo mamanage ng maayos. Narito ang isang makapangyarihang kasanayan upang mapanatili ang iyong hangganan. Bago pumasok sa isang sitwasyong maaring maging matindi, imagine mong may mga ugat na tumutubo mula sa iyong mga paa papalalim sa lupa. Damhin mong iniangkla ka nito. Ang sinaunang teknik na ito ay tumutulong para manatili kang nakasentro habang patuloy na pinapagana ang makapangyarihan mong aura nang hindi nauubos. Isa pa sa mga mahalagang kasanayan ay ang regular na paglilinis ng enerhiya. Isipin mong nakatayo ka sa ilalim ng isang talon ng ginintuang liwanag na hinuhugasan ang lahat ng enerhiyang hindi naman sayo. Gawin ito araw-araw, lalo na pagkatapos mong mapunta sa mataong lugar o makasama ang mga taong may matitinding emosyon. Ang totoo, ang mataas mong sensibilidad at natural na pagtatakda ng hangganan ay hindi pabigat. Sila ay patunay ng pambihirang kapangyarihan ng iyong aura. Ang matutunang igalang ang mga pangangailangang ito ay hindi pagiging makasarili.
Ito ay isang mahalagang responsibilidad sa natatanging enerhiyang dala mo sa mundo. Kung natural kang lumilikha ng ganitong uri ng proteksyon at kailangan mo ng panahon para mapag-isa, hindi ito pagiging weird o antisocial. Ito ang ikaapat na di mapag-aalinlanganang senyales na ang aura mo ay nasa mas mataas na dalas kaysa sa karamihan. At ang kaalamang ito pa lamang ay maaaring magbago kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili at ang mga pangangailangan mo. Ngayon, alalahanin mo ang huling pagkakataong labis mong ninasa ang isang bagay, marahil isang job opportunity, isang di inaasahang pagkikita, o kahit isang parking space, at ito ay lumitaw ng tila mahika. Swerte ba ito? Pagkakataon? O may mas malalim pa ba? Ikalimang palatandaan ng isang makapangyarihang aura ay lumilitaw sa isa sa pinakamahika at kamanghamanghang paraan, pinahusay na kakayahang magmanifest at madalas na mga sinkronisidad. Ang mga taong may makapangyarihang aura ay hindi lang basta humihiling ng mga bagay. Hindi nila namamalayan, inuutos na nila sa universo na ayusin ang sarili nito ayon sa kanilang intensyon. Ang kanilang energy field ay nagiging isang malikhaing puwersa na nagpapabilis sa proseso ng pagmamanifest sa paraang tila milagro sa paningin ng iba. Maglaan ka ng sandali upang pag-isipan ang sarili mong buhay. Napansin mo na ba ang mga paulit-ulit na pattern ng makabuluhang mga pagkakatugma na hindi maipapaliwanag ng tsamba lang? Maaaring maisip mo ang isang matagal ng kaibigan at ilang minuto lang ang lumipas ay tatawag siya. O kaya'y may partikular kang impormasyong kailangan at bigla na lang may bumagsak na libro mula sa isang istante na eksaktong naglalaman nito. Hindi lang ito basta mga maswerteng aksidente. Ah, ito ay ang iyong makapangyarihang aura na yumuyuko sa realidad upang umayon sa panloob mong pangangailangan. Ang mga bagay na iniisip lang ng iba bilang swerte ay marahil normal na sa iyong karanasan. Lumilitaw ang mga oportunidad sa trabaho, eksaktong kailan mo ito kailangan. May bakanteng apartment na perpekto para sa iyo, eksakto sa pagtatapos ng iyong kontrata, at ang eksaktong eksperto na kailangan mo upang lutasin ang isang problema ay biglang lumalabas sa tamang oras. Nangyayari ito dahil ang iyong energy field ay umaabot ng mas malalim sa quantum realm kaysa sa karaniwang tao. Ngayon pa lang nagsisimulang maunawaan ng mga siyentipiko kung paano kayang impluwensyahan ng kamalayan ng tao ang mga quantum particle, ang mga batayang unit ng ating realidad. Sa madaling salita, ang iyong makapangyarihang aura ay nagbo-broadcast ng iyong mga intensyon sa antas ng subatomic na lumilikha ng mga alon ng epekto na nagmamanifest bilang mga sinkronisidad sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Ang mga taong may matitinding aura ay kadalasang nakararanas ng tinatawag ni Carl Jung na meaningful coincidences, mga makahulugang pagkakatugma, sa dalas na hindi kayang ipaliwanag ng estadistika. Maaaring mapansin mong palagi mong nakikita ang parehong mga numero tulad ng one hundred eleven o four hundred forty-four. Maaaring may mga hayop na biglang lumalabas sa mga mahalagang sandali o kaya na may tila direktang sumasagot ang mga liriko ng isang kanta sa radyo sa eksaktong tanong na nasa isipan mo. Nagiging espesyal din ang kahulugan ng mga panaginip. Naranasan mo na bang managinip ng isang kaganapan bago ito mangyari? O makatanggap ng malikhaing solusyon sa problema habang natutulog? Patuloy na gumagana ang iyong makapangyarihang aura kahit sa oras ng panaginip. Kinukuha ang mga impormasyon mula sa lampas, sa karaniwang kamalayan at ibinabalik ito sa iyong gising na pag-iisip. Ang kakayahang ito na mag-manifest ay hindi basta pasibo. Maaari mo itong gamiting may malay. Kapag itinuon mo ang iyong mga intensyon na may damdamin at malinaw na layunin, ang iyong enerhiya ay nagiging tila laser, pumuputol sa mga normal na takbo ng oras upang mas mabilis na magdala ng resulta. Subukan mo itong simpleng teknik bago ka matulog ngayong gabi. Malinaw na isalarawan sa isip ang isang tiyak na bagay na gusto mong maranasan bukas. Damhin mo na tila nakuha mo na ito. Habang natutulog ka, gagana ang iyong makapangyarihang aura upang ayusin ang mga posibilidad na maging mas malapit sa realidad ang bisyong ito. Magsimula ka ring magtago ng isang synchronicity journal. Tuwing may makabuluhang pagkakatugma na mangyari, isulat mo ito. Sa pagdaan ng panahon, mapapansin mo ang mga pattern na nagpapakita kung paano nakikipag-ugnayan ang iyong natatanging energy field sa mundo sa paligid mo. May mga taong napapansin nilang madali silang mag-manifest pagdating sa partikular na tema, relasyon, pera o malikhaing oportunidad. May ibang aspeto naman na nangangailangan ng mas matinding atensyon. Ngunit kung madalas kang nakararanas ng mga sinkronisidad at di pangkaraniwang bilis ng pagmamanifest, kung tila ang mga oportunidad ay kusang lumalapit sa iyo nang hindi mo kailangang magpumilit, ito ay malakas na patunay na ang iyong aura ay lagpas sa normal na saklaw. Hindi ka lang basta nakikilahok sa realidad, aktibo mong nililikha ito. Napakagandang biyaya ang matuklasan ang ganitong katangian sa iyong sarili at napakalaking responsibilidad rin na gamitin ang kapangyarihang ito nang may malay at para sa pinakamataas na kabutihan. Habang tinatapos natin ang paglalakbay sa limang di mapag-aalinlangang palatandaan ng isang makapangyarihang aura, magnetic attraction, heightened intuition, physical manifestations, natural boundary setting, at accelerated manifestation abilities.
Tandaan mo, hindi ito mga katangiang nakapirmi. Mga kasanayan ito na maaaring linangin at palakasin. Ang iyong aura ay parang kalamnan, habang mas pinagtutuunan mo ito ng pansin, mas lalo itong lumalakas. Subukan mo ang tatlong simpleng gawain araw-araw. Una, maglaan ng lima minuto upang isalarawan sa isip ang iyong energy field na maliwanag na kumikislap sa paligid mo. Ikalawa, ipatong ang iyong mga kamay sa iyong puso at malinaw na itakda ang iyong mga layunin tuwing umaga. Ikatlo, magpahinga ng regular mula sa teknolohiya upang i-reset ang iyong natural na electric field. Ang katotohanan ay, tayong lahat ay may taglay na kapangyarihang ito sa iba't ibang antas. Ang pagkakaiba lamang ng mga taong nakakagamit nito at ng mga hindi ay kamalayan. Ngayong nakita mo na ang mga palatandaang ito sa iyong sarili, naisakatuparan mo na ang unang hakbang patungo sa malay taong pakikipagtulungan sa iyong pambihirang enerhiya. Minsan ko ring binaliwala ang parehong mga senyales sa sarili ko, inisip na guni-guni lang o tsamba. Anong malaking pagbabago nang yakapin ko na ito bilang bahagi ng kung sino talaga ako. Huwag mong hayaang dumaan ang pagkakataong ito. Huwag mong itanggi ang likas mong mga regalo, lalo na't malinaw na nagpapakita na sila sa'yo. Gusto kong marinig ang iyong mga karanasan sa mga komento sa ibaba. Alin sa mga palatandaang ito ang pinakatumimo sa'yo? Bago ka umalis, pumili ang algorithm ng isa pang video na espesyal na para sa'yo. Magpapalalim ito sa mga tinalakay natin ngayon. I-click mo ito ngayon. Malamang ay alam na ng iyong makapangyarihang intuisyon na ito ang eksaktong kailangan mong marinig pagkatapos nito. Hanggang sa muli, yakapin mo ang iyong natatanging enerhiyang lagda. Ito ang iyong pinakamalakas na superpower.